Yan guys, oh. Bislad ko yung aking parte na isda. Eh, bislad ko muna. Yan. Ano yung ilagay? Yan, dito ko siya ibibilad. Kuha tayo ng sangkalan. Yeah. Aking parte. Yan. Ayan. Ayan siya. Binabad ko. Yan, para may pangulam kinabukasan. Kaya mamayang hapon. Yan, binislad ko ang aking parte. Yan, ating ilatag dito. Maano na siya eh, mainit na. Yan. Kasi yung ulo, yung huli ko kahapon, ging paksiw ko. Yan. Ay, may ulam pa naman tira. Uh, ang gagawin natin ay bislad muna natin. Hindi ko na bini, hindi ko na bininta. At mahal lang, mahal lang ano. Mahal din ng pangulam. Ay, ito sarili na. Ayan. Binabad ko, binabad ko sa ano, suka, tuyo, ah, asin, tsaka sibuyas, bawang. Ayan. Yan ang mga rekado eh. Pero pwede na yan. Yan. Eh, torsilyo. Ay, torsilyo. Baritos. Ayan. Ito ang kaputol niya. Medyo mahaba eh. Baliktad. Ay, tama ba? Ah, tama. Ito ay banak. Talakitok, talakitok. Banak. Mm. Tapos ito, talakitok ulit. Talakitok. Ito ay kanuping. Hmm. Yan, banak ulit oh. Pero pwede na yan. Yan. Kulang pa pala. Ng alimasag. Yan ang ulamin. Yan. <coughs> Hindi mo siya lagyan ng ano yan. Suka. <coughs> Pupuno ng langaw yan.
Ayan o. Okay, hintayin natin matuyo.